Doon talaga ako nadali eh, nung tinanong ni Dali, "Ano yung atrocity sa Tagalog?" Itong movie na to, atrocity, put. Rage bait lang yun, rage bait lang yun. Hindi ko lang talaga siya gusto. Pero gets ko kung bakit siya nagustuhan ng mga tao eh. May pinaparating naman siyang mensahe na importante, political, alam mo yun, societal. Pero yung hindi ko gusto sa kanya, para kasi siyang naging political trauma dump eh. As relevant as the message was, dahil naging partisan ka na from the get-go, mae-alienate mo yung audience that needs to hear this eh. They need to hear this. O for example, yung character ni Dolly. Inis na inis ako sa character ni Dolly. Siguro merit na yon on her end, no? Kasi parang ganun siya kagaling na maiinis ako sa kanya. Parang political Karen yung character ni Dolly. So imagine mo to, may scene. Dalawa kayong magjowa, double date. Tapos anong nangyari, biglang i-entry ng political na tirada to si Dolly habang kumakain sila. Tapos parang, oh my God, ang pangit mo naman kabanding, ang pangit, ang ano mo, ang asim mo kausap. Tapos parang mapapa-sympathize ka pa nga sa character ni Mylene eh, which is interesting, no? Kasi yun ba yung message na pinaparating nila? Tapos, grabe, sandamakmak na dialogue, podcast, the movie. Ang dami nilang sinasabi, lalo na sa simula. Parang di nyo na lang ipakita, i-demonstrate nyo na lang sa amin. Ginamit yung Greek figures bilang pang-explain, pero sana ginamit na lang sila bilang allegory within the story. Hindi yung binigyan nyo ko ng refresher sa high school Greek mythology class. Although, yung mako-comment ko sa script nito, it's very funny and smart eh. Like, very witty siya from time to time. Especially a lot of the lines from Mylene Dizon. Mapapatawa ka talaga eh, kasi it's so real eh. Yung last na ayaw ko dito sa movie na to, may mga shots sila na ginawa siguro early in the movie. Ganito, yung parang bibig lang yung makikita mo, tapos hindi siya nagamit thematically enough in my opinion to warrant yung artistic license na ganun. Hindi ko talaga siya nagustuhan. Hindi ako magpapanggap. So, regardless of my personal opinion regarding this movie, it actually has many things up its arsenal that make it a good movie, but not a movie that I specifically like. So, ang score ng Hydra ay